Dinagsa ang St. Louis University sa huling araw ng bar exams para sa taunang tradisyon ng Bar Salubong. Ayon sa Korte Suprema, 10,483 lamang ang tumuloy sa nakatakdang 12,246 na aplikante ng bar exam. Umabot naman ng 1,158 na examinees ang kumuha ng pagsusulit dito sa Baguio City. Nagsimula ang bar exams noong ika-8 ng Setyembre at ang ikalawang araw naman ay ginanap noong ika-11 ng Setyembre. Alas 3 pa lang ng hapon, nagsidatingan na ang mga bar operations ng iba't ibang unibersidad at mga pamilya at kaibigan ng mga bar examinees. Pinalibutan nila ang magkabilang dulo ng Bonifacio Street, dala-dala ang kanilang mga tarpaulin, posters, placards at balloons para sa selebrasyon.
So right now, we are trying our best to give our full support by providing them bar kits po. Like every Wednesday, we are all gathered sa LAC, sa UB, to conduct these operation kits so that during examinations, there will be bar kits that will be provided to them. Kasi as a law student then, it's also important to participate in bar operation. Kasi when our time comes na kami naman yung mag-bar exam, at least meron ding tutulong sa amin, especially sa law school ng UB or sa organization namin.
Nagpakitang gilas din ang mga bar ops galing sa Cordillera habang tinutugtog ang kanilang mga gong at sumasayaw. Tsinaga rin ng mga magulang ng bar examinees ang pag-aantay at karamihan ng tao para abangan ang kanilang mga anak. Isa na doon si Ma'am Susan Soriano na nanggaling pa ng Tuguegarao.
Okay naman yung kan kasi pero <laughs> pati rin kami kinakabahan ba, <laughs> gano'n. Oo, hindi pero oo.
Exciting.
<laughs>
Sinara ang Bonifacio Street simula alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi at pinayuhang magre-route ang mga balak dumaan. Para sa kaligtasan ng mga nasa paligid, nagtulungan ang PNP, POSD, CDRRMC, BFP at mga barangay officials ng lungsod para palibutan ang perimetro. Bandang alas 4 na nung lumabas ang mga unang nakatapos sa pagsusulit. Isa sa mga maagang nakatapos ay si Mark Macaspac na examinee mula sa Angeles University Foundation.
Nakakapagod po, nakaka-drain, pero worth it pag natapos lahat kasi feeling ko justified yung lahat ng pagod ko.
Alas 6 naman na ng gabi nang tuluyang matapos ang bar exams. Damang-dama ang saya at pagod ng mga examinees nang sila'y inabangan at pinalakpakan ng mga nakapalibot. Inaasahan na mailabas ang resulta ng 2024 bar examinations bago matapos ang taon, habang ang oath-taking ceremony at signing sa Roll of Attorneys ay nakaschedule na sa ika-24 na araw ng Enero 2025.
Ito si Heleina Taeza,
Rachelle Quilling para sa
Herald Express Balita.